Oh. Bona lang yung naano ko sa kanila eh.
Nakasama po kasi kaming apat po nung ngayon.
Vlogger ka na. Vlogger.
Nandiyan din yung asawa niya?
Anong bibili mo pa ng ano? Koy, take out, dinuguan?
San Juan. Ito Intramuros. Magkano pa lang din ako kami.
Unang stopover, ah, galing kaming Cubao Genesis. Alas singko ng umaga kami umalis. Nakarating kami na eight thirty, nag-register kami sa barangay. forty na yung bayad sa barangay ngayon, yung ah, environmental fee. Pero yung guide hindi pa rin required. Sementado na yung daan mula doon hanggang lampas kila Nanay Cording.
At least ano na, solid na kasi essentials yun eh. Pagdating dun sa ano.
Adult control. Parang L C.
Yung tipong may ano.
Panot na. Panot ng isang part o tingnan. Lagi. Parang pang anime.
Nandiyan si Mary Jane.
Ay, hindi, tingnan mo.
Ay.
May mga ano, may mga malalaki siyang patak.
Okay. Parang sobrang sagwa. Hardcore videographer.
Tatalino, tatalino.
Sino lang.
Nakakapag-organize. Tapos yun nga, may D M C, no?
In the biningin.
Eagle.
Ang nakaiwan lang ng katol niyan dati nung sinaunang panahon eh.
Tapos yung katol nila kasi ano, lumulusaw ng bato.
Pinununaw ng bato.
Okay na pinasok yun, wasak.
Sayang.
Kalma pa rin. Ay, yan na ba yan?
Meron pang isa.
Oo nga no.
Ay, okay dyan. Picturean kita din.
Tingin nga ng
Loob. Village, hindi necessity. <laughs>
Excess baggage.
Sa kagabi, ng two at seven, nagjo-join lang
dito na kami magla-lunch dito sa Papaya. Mga hanggang alas dos na kami dito para pag umakyat kami sa taas. Sa taas kasi namin balak mag-camp eh. Uh, malamig na.
This is the Philippines. This is the Philippines.
Mula Papaya hanggang dito puro paakyat.
Baging mga.
Welcome to Monkey Trail!
twenty twenty-two!
Kung saan? Ito, alam ko ito na yung simula ng boy.
No? Hindi kita nakaano.
Ito mo, Asian Aliens.
Ito na po yung dulo ng Monkey Trail. Paglabas po dyan ay ridge na. Ang oras po namin ay mag-aalas kwatro.
Ano, ganda.
Try ko kuha ng camera ko.
Pero meron din mga babae.
Heart.
Hardcore. Ito na po yung ridge. Dun po ang peak. Try namin dun mag-camp.
Yes, yes.
Dito na kami sa ridge. Ang oras po ay four twenty.
Enter.
Pahinga muna kami dito, mamaya na kami aakyat dun. Para wala nang aakyat na iba.
Hardcore star boy. Hardcore is night sky.
Parang ano eh, sa Yuri's Revenge eh. Parang sa Red Alert. Hindi ka ano, zoom ko na lang pag i-edit ko. Wow! So, dito na po kami magka-camp.
Yes, we are.
Yun yung view deck. Tara.
Smooth criminal.
Yung sa akin. Si Badjo. Siguro doon.
Diyan ako.
Or dito. Dito.
Dito, pwede dito sa kabila.
Dito.
Oo nga eh.
Tsaka dito. Yan.
Akin kasi maiksi yung tali dito eh.
Ooh. Lamig. Ooh, lamig. Bangin po yan.
Ganyan mo na muna, kalahati na lang.
Eh, binuk... Yan po. Pachitcharon ni Badjo, oh. Yes. Oo.
Mm.
Mm. Yan.
May privilege pa tayong natitira. <laughs>
Ay, sarap.
Good morning. Sobrang lamig kagabi. Buti na lang mapuno dun sa lugar namin. Kaya kahit papano.
Tuloy ako, parang gusto ko na tapusin ko na nga yung video na ginagawa ko.
Oh.
Sa baba ako kumuha.
Ito po yung setup namin dito sa may El Saco Peak.
Tapos yun yung mga may particles.
Ano eh, nagpa-reserve.
Ang aming almusal.
Bow.
Adobo, tsaka hard-boiled, hard-boiled eggs. Yun oh. Mm. Tapos namin kumain, bababa na kami ng papaya.
Both feet. Hop, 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 hop. Pack up na kami.
Ano ito?
Malapit na po kami sa baba. Naantay lang namin si Badyo. Teden, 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 teden.
Oh, puta ko na, tumatakbo pa. <laughs> Mabangis.
Sabi ng tuhod ko, ganito daw.
<laughs>
Cause it hurts.
Boom, ito na po yung dulo. Yun na po yung palabas. Ping, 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 ping.
Kala ko tuto eh.
Milk tea. Galing po sa
Rami-rami rubber.